Parusang ipinataw ng Ukraine sa Russia iyon. At hayaan mong sabihin ko sa'yo, mas mabilis gumagana ang mga parusang ito kaysa sa anumang ipinataw ng kanluran sa ekonomiya ng Russia. Dahil sa pinsalang dulot ng mga pag-atake ng drone ng Ukraine, napilitan ang Russia na itigil ang produksyon sa ikaapat nitong pangunahing refinery. At nangyari lang yon ngayong buwan. Ito ay isang bagay na malaki na ang epekto sa mga frontline at sa buhay ng mga karaniwang Ruso.
Walang diesel na gasolina, pati na rin gasolina. Hindi talaga makatotohanan na magpakarga.
Di ko alam paano kami pupunta ron at ano mangyayari pagkatapos. Bakit walang ginagawa tungkol dito?
Makikita sa clip na mahaba ang pila ng mga truck ng Russia. Umaabot ng ilang oras para magkarga ng gasolina. Sa Russia, nililimitahan o ipinagbabawal ang bentahan ng gasolina dahil sa matinding kakulangan. Lahat ng ito ay dahil sa mga pag-atake ng Ukraine noong Agosto lang. Ayon sa Moscow Times, nabawasan ng 13% ang kapasidad ng oil refinery sa Russia dahil sa mga pag-atake ng Ukraine ngayong buwan. Malaking dagok ito sa ekonomiya at makinarya ng digmaan na umaasa sa hydrocarbon export.
Ang panto ng pagbabago degan. At tama talaga ang iyong panto. Alam ng mga opisyal ni Putin sa seguridad, intelihensya at militar na talo na ang digmaan at naghihirap ang ekonomiya ng Russia, kaya halos nagmamakaawa na ito sa China at India na bumili ng kanilang hydrocarbon. Nagmamakaawa sila sa Hilagang Korea ng mga sundalong pambala na ipapadala sa harap para mamatay para sa Russia. Kaya posibleng ito na ang pagkakataon kung saan ang mga matataas na tao sa Russia ay maaaring tumingin kay Vladimir Putin at isipin na baka hindi na siya ang gusto nilang mamuno sa Kremlin. May naniniwala na di matatapos ang digmaan hanggat di umaalis si Putin sa Kremlin at maaaring ma-pressure siya dahil sa banta ng sapilitang aksyong pang-ekonomiya ng United States.
Ngayon, nababaliw na ang mga opisyal ng Russia dahil dito. Nakikita natin sa ilang rehiyon na kinailangan ng Russia na tuluyang ipagbawal ang bentahan ng gasolina. Sinisisi ng mga opisyal ang mga tao, sinasabi nilang, "Sobra kayong gumagamit ng gasolina kaya hindi na namin ito mabenta dito." Na nakakatawa. Tatalakayin natin yan. Pero gusto ko munang balikan kung paano tayo umabot sa sitwasyong ito. Ang ilang bahagi ng Russia at sinakop na Crimea ay nagkakaroon ng matinding pagkaantala sa supply ng gasolina dahil sa tuloy-tuloy na drone attack ng Ukraine sa enerhiya ng Russia. Noong Agosto 3, inatake ng mga drone ang Rovsnad Oil Depot sa Krasnodar Territory at sinunog ang isang tangke na may 2,000 cubic meter na kapasidad.
Ang oil depot ay pag-aari ng Rosneft Oil and Gas Company at ginagamit para sa imbakan at transshipment ng mga produktong petrolyo. Mayroon itong 41 tangke na may kabuuang kapasidad na 31,000 cubic meters. Pagkatapos, noong Agosto 7 nagkaroon muli ng drone attack sa isang oil refinery sa Omsk na tumama sa isang unit para sa pagproseso ng oil gas at gas constant na nagdulot ng malaking sunog na ayon sa mga autoridad ng Russia ay umabot sa 250 square meters ang lawak. Ang refinery ay nagpoproseso ng 6 milyong tonelada ng langis taon-taon mula West Siberian at Volga Ural Field sa pamamagitan ng pipeline at riles. Noong Agosto 10, muling inatake ang isang malaking refinery sa Saratov region na nagdulot ng malaking sunog. Sabi ng mga Ukrainiano, ito'y isa sa mga pangunahing fuel infrastructure ng Russian Federation na nagbibigay ng produktong langis sa puwersang okupasyon. Ang refinery na ito ay nagpoproseso ng halos 140,000 barrels kada araw. 2 araw matapos ang pag-atake, huminto na ito sa pagtanggap ng langis. Ang pagsasara nito ay maaaring makaapekto sa supply ng lokal na gasolina sa Russia, lalo na ngayong tumataas ang demand dahil sa panahon. Sa katunayan, pagkatapos ng pag-ataking ito, inanunsyo ng mga autoridad ng Russia na pansamantala nilang ititigil ang pag-export ng gasolina sa loob ng 2 buwan. Kaya buong Agosto at buong Setyembre, hindi sila magbebenta ng gasolina sa ibang bansa. Napakahalaga ng anunsyong ito dahil malaki ang umaasa ang Russia na pera na nakukuha nila mula sa pag-export. Para klaro, hindi lahat ng export mula Russia ay titigil. Mga produktong gasolina lang ang apektado. Patuloy pa ring nag-e-export ang Russia ng krudong langis sa India, China, Turkey at Brazil. Pero balik tayo sa ulat. Noong Agosto 14, tinamaan ng Ukraine ang isa pang planta sa Volgograd. Nagdulot ito ng matinding pinsala at malaking apoy na nakita mula sa satellite ng National Aeronautics and Space Administration. Ang planta ay isa sa pinakamalaking oil refinery sa Russia, nagpoproseso ng 15 milyong tonelada ng langis kada taon. Nagsusuplay ito sa Timog Russia, mga sinakop na bahagi ng Ukraine, at export market ng gasolina, diesel, jet fuel, at iba pa.
Kinabukasan, nagkaroon ng drone attack sa Sarasan Oil Refinery sa Samara na makikita ang apoy sa video clip. Pag-aari ng Rosneft, ang refinery na ito ay nagpoproseso ng 8 milyong tonelada ng langis kada taon at isa sa pinakamalaki sa Russia. Mahalagang taga-supply ito ng aviation kerosene at iba pang fuel para sa sandatahang lakas ng Russia. Ngayon, inaatake rin ng mga puwersang Ukrainian ang mga tren ng gasolina na nagdadala ng fuel sa frontline na direktang nakakaapekto sa mga puwersang Ruso. Narito ang video clip mula sa mga puwersang Ukrainian. At hindi lang mga tren ang tinatarget ng Ukraine, pati na rin mga pipeline. Langis na dumadaloy sa Druzhba pipeline. Itinigil ito kagabi nang magkaroon ng pag-atake sa oil pumping station sa rehiyon ng Tambov. Kumpirmado ito ng General Staff ng Ukraine. Tulad ng nakikita ninyo sa mapa sa inyong screen, isa ito sa pinakamahaba at pinaka-estratehikong ruta ng langis para sa Russia na umaabot sa silangang Europa. Ginamit ng Russia ang pipeline na ito para mag-export ng milyong-milyong bariles ng langis kada araw sa mga bansang tulad ng Hungary at Slovakia na patuloy na nagbibigay ng pondo sa makinarya ng digmaan ng Russia. Alam mo ba, dahil sa pag-atake ng Ukraine noong Agosto 18 sa Russian pumping station, kumpirmadong inihayag ng mga opisyal ng Hungary na sinuspinde na ang paghahatid ng krudong langis mula Russia. Siyempre, ginawa ng Hungary ang palagi nitong ginagawa. Isinisi nila ito sa Ukraine. Habang tuluyang nakakalimutan na ang Russia, si Putin ang nagsimula ng pananakop na ito. Ngayon, lumalaban lang ang Ukraine sa pamamagitan ng pag-target sa pera. Iyon ang nagpapondo sa digmaan ng Russia at mahalagang ituro na inatake ng Ukraine ang pumping station sa loob ng Russia na naging dahilan ng pagsasara ng pipeline. Tinamaan ang pangunahing pinagkukunan ng pondo ng Russia. Malaki ang ambag ng langis at gas sa badyet ng estado at naapektuhan ang perang galing Europa kay Putin. Kung ayaw ng Hungary na mangyari ulit ito, dapat nilang i-pressure si Putin na itigil ang pananakop. Hindi lang Hungary ang nagbabayad sa pananakop ni Putin, pati mga mamamayang Russian ay nagdurusa rin. Ayon sa ulat sa screen, patuloy na tumataas ang pakyawang presyo sa Russia. Kahapon lang, muling nagtala ng bagong record ang presyo ng gasolina. Ngayon, bawat Russian ay nagbabayad ng mas mataas dahil sa digmaang sinimulan ni Putin. Sa katunayan, Sa ilang rehiyon sa Crimea at Transbilia, nagsimula ng ibenta ang gasolina gamit ang mga kupon. Ibig sabihin, kung wala kang kupon, hindi ka basta-basta makakabili ng gasolina sa istasyon. At kahit may kupon ka, limitado lang ang maaari mong bilhin. Sa Crimea, tuluyan nang nawala ang 95 na gasolina sa mga gasolinahan. Ang 95 ay isang uri ng gasolina na ibinebenta ng Russia. Alam mo kung paano dito sa United States? May premium at non-premium. Hindi ko alam ang eksaktong pangalan, pero parang 95, 93, 97. Nakikita natin ito sa mga gasolinahan. Ganun din sa Russia. Tuluyan nang nawala ang 95 sa mga gasolinahan o ibinibigay lang ito sa mga negosyo na may card. Tumaas na ang presyo nito sa 70 rubles bawat litro. Sa ibang mga rehiyon, may mga abiso na nakapaskil sa pasukan ng mga gasolinahan na ang gasolina ay para lamang sa mga organisasyon. Ngayon alam mo na, kadalasan sa mga ganitong pagkakataon, dapat lumabas ang mga opisyal ng lungsod, estado o bansa at magbigay ng nakakaaliw na talumpati. Sinasabing magkakaroon sila ng kontrol sa lahat ng bagay sa lalong madaling panahon at maaayos agad ang supply ng gasolina. Alam mo ba ang ginagawa ng mga tao sa Russia? Sabi ng Ministry ng Enerhiya, ang mga lokal na residente daw ang may kasalanan sa kakulangan ng gasolina. At hindi ako nagbibiro. Panoorin mo. Sabi ng opisyal, dapat sisihin ang mga lokal dahil hindi lang nila pinupuno ang sasakyan nila, pati mga canister. Siyempre, nang mabasa ko ang ganito, natawa talaga ako dahil sobrang kalokohan nito. Pagkatapos, pinag-isipan ko ito ng mabuti at alam mo kung bakit nila ginagawa ito. Ayaw nilang mapansin ang totoong dahilan at iyon ay ang mga pag-atake ng mga Ukrainian, kaya gumagawa lang sila ng mga dahilan. At ibinabalik ang sisi sa mga biktima na parang sinasabi nila, "Hoy, kasalanan mo yan. Hindi dahil tayo ang nagsimula ng pananakop na ito. Hindi dahil hindi natin kayang ipagtanggol ang kalangitan ng Russia, kundi dahil kayo ay masyadong bumibili kaya nagkakaroon tayo ng kakulangan." Isa lang ito sa mga halimbawa na bumabagsak na ang ekonomiya ng Russia at alam ng mga Russian na hindi ito magtatagal. Pero ang inaasahan ng Russia ay mas hindi kakayanin ng Ukraine. At bago pa man mapilitan ang Russia na tapusin ang digmaan dahil sa kanilang mga problemang pang-ekonomiya, matagal nang wala ang Ukraine. Parang patigasan lang ang Russia. Umaasang mas tatagal ang ekonomiya nila kaysa Ukraine at kapag bumagsak ang Ukraine, panalo sila.
Para matulungan ang Ukraine, sapat na ang suportang kailangan nila para magpatuloy sa laban at ma-pressure ang ekonomiya ng Russia para mapilitan si Putin umatras. Wala namang humihiling na magpadala tayo ng mga sundalong Amerikano sa Ukraine. Ayaw din ng mga Ukrainian nun. Armas lang ang gusto nilang tulong. Gusto lang nila ng tulong sa pamamagitan ng mga parusa laban sa Russia. Yun lang. Ayon sa sariling datos ng Russia, ang kakulangan sa budget ng gobyerno ng Russia ay humigit kumulang 6 na trilyong dolyar ngayong taon. Hanggang Agosto, 15 pa lang yun. At katumbas na yun ng 65 bilyong dolyar. Malaking halaga yan para sa ekonomiya ng Russia, na parang Nigeria lang na may langis. Tinatatalakay ng mga ekonomista sa Russia kung pumasok na ang bansa sa technical na recession. Ang dalawang magkasunod na quarter ng pagbaba ng gross domestic product na isinasaalang-alang ang seasonality at kalendaryo ay tinuturing na technical na resesyon. Ito ay matapos ideklara ni Putin na sa anumang pagkakataon ay hindi dapat pahintulutan ang resesyon sa ekonomiya. Nakakatawa lang talaga ito dahil si Putin at ang kanyang mga aksyon ang sanhi ng resesyon. Tapos sinasabihan pa niya ang ibang mga opisyal na, "Hoy, huwag ninyong hayaang magkaroon ng resesyon o may kapalit kayong mabigat na haharapin."